Okay, mga butingting. Tignan niyo itong washing machine na to, ano? Ayan. Nawawala na may mga pyesa niya. Ngayon, paano natin magagawa to para magamit itong washing machine na to? Ganito po ang diskarte, mga kabutingting. Ang gagawin natin, mga butingting, ito ang ating spinner. Puputulin natin dito. Pagkaputol natin dito, puputulin pa natin dito, tatanggalin natin yung gitna. Tapos sasarado natin dito, tapos maglalagay tayo ng hose dito. Para merong sariling hose ang spinner. At itong dryer, meron na rin siyang sariling hose para magamit nila ang kanilang washing machine. Okay, gawin natin. Pitkan natin dito para lumambot. Okay. Dito tayo maglalagay ng hose. Okay, gagamit tayo ng hose ng vacuum. Tapos dito, pinutol ko. Tatakpan natin to. Gagamit tayo interior, pantali. Okay. Magbubutas tayo dito. Para dito natin lalabas to.
Para sa dryer, para sa spinner, para sa wash. Okay mga kabutingting, ganyan lang po kasimple para pag dumidiskarte kayo kung paano magamit ng mga ganitong klaseng washing machine na nawalan po ng mga pyesa. Okay mga kabutingting, salamat po sa panonood. God bless po sa ating lahat.